Ang mga guro ng Tansang Luma Elementary School, Grade one ay nagsasagawa ng child mapping upang masigurong walang batang maiiwan sa kanilang pag-aaral. Isa itong mahalagang hakbang para sa ating komunidad. Kami ay buong pusong kumakatok sa bawat tahanan upang magtanong kung may mga batang nasa tamang edad na para pumasok sa paaralan. Layunin naming abutin ang bawat bata, kinder man, grade one o batang huminto sa pag-aaral. Sa child mapping, mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa mga magulang at bata. Dito namin nalalaman na ang kanilang mga pangarap, pati na rin ang mga hamong kanilang kinakaharap sa pag-aaral. Bawat pangalan at impormasyon ay mahalaga. Ito ang aming hakbang upang masigurong makapagpapasok ang mga bata sa paaralan at matutulungan ang mga pamilya sa proseso ng enrollment. Hindi lamang ito trabaho para sa amin. Ito ay isang misyon. Ang bawat hakbang ay may layuning mapalapit ang bawat bata sa mas maliwanag na kinabukasan. Hindi madali ang pag-ikot, pero sa kabila ng init at pagod, nanatili ang aming sigla at dedikasyon. Teamwork ang aming puhunan para sa mas maliwanag na kinabukasan ng bawat bata. Kami po ay nagpapasalamat sa suporta ng bawat magulang at sa kanilang pagbukas ng kanilang tahanan para sa amin. Sama-sama natin gawing posible ang edukasyon para sa lahat ng bata. Kami ang mga guro ng Tansang Luma Elementary School ay patuloy na maglilingkod, magmamalasakit at magsisikap upang walang batang maiiwan. Para sa bata, para sa bayan.